Magandang araw! Narito na po ang ating updated weather report ngayong Sunday, June 22, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa latest update ng PAGASA, wala tayong minomonitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang umiiral na weather system ngayon ay ang Southwest Monsoon or Hanging Habagat na nakaaapekto partikular sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Ayon sa PAGASA, makikita ang makakapal na kaulapan sa western section ng Luzon, kaya inaasahan ang scattered rains and thunderstorms sa mga probinsya ng Bataan, Zambales at Pangasinan. Sa Metro Manila, mataas din ang posibilidad ng mga pag-ulan, lalo na mamayang hapon hanggang gabi. Ganoon din sa mga bahagi ng Batangas, Cavite, Occidental Mindoro at Palawan. Lahat ay maaapektuhan ng Southwest Monsoon. Magpapatuloy ang pag-iral ng Southwest Monsoon sa mga susunod na araw, kaya asahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa western sections ng ating bansa. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ang siyang nakaaapekto sa bahagi ng Davao Region at Soccsksargen. Dulot nito ay ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides sa mga lugar na ito. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, asahan pa rin ang mainit na tanghali habang may tsansa pa rin ng isolated thunderstorms tuwing hapon hanggang gabi. Ang temperature forecast sa Luzon? Laoag, inaasahang bahagyang maiinit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 26 hanggang 36 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay malamig pa rin na nasa pagitan ng 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila, makakaranas ng temperatura mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, sa Tagaytay ay inaasahang mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, sa Legazpi ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, sa Calayan Islands ay bahagyang maalinsangan na mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, at sa Puerto Princesa ay katamtamang init na nasa pagitan ng 24 hanggang 29 degrees Celsius. Sa Visayas, Iloilo, inaasahang bahagyang mainit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay makakaranas ng katulad na init na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa mga susunod na araw, inaasahang maaapektuhan din ng habagat ang Western Visayas at ang Negros Island region, kaya maging handa sa posibleng mga pag-ulan. Sa Mindanao, Zamboanga Peninsula at BARMM makakaranas ng mga scattered rains and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Sa Zamboanga City, inaasahang bahagyang mainit ang panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao City ay posibleng umabot mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa lagay ng karagatan, sa ngayon, banayad hanggang katamtaman ang lagay ng ating karagatan. Walang nakataas na gale warning, kaya ligtas na makapapalaot ang mga sasakyang pandagat, kabilang na ang maliliit na bangka. Gayunpaman, pinapayuhan pa rin ang lahat na mag-ingat, lalo na kapag may mga thunderstorms na maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng alon. Iyan ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw. Para sa iba pang updates, i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balita sa panahon. Ingat po tayo at maging handa sa anumang pagbabago ng lagay ng panahon.